Dalawang 17287 mga guys yung gagamitin natin. Tapos apat na 15267. Ayan na, tatlo, apat. Ayan na, kompleto na to mga guys. So, tapos isang Shimano na bottom bracket. Ayan.
Hello mga morning sa inyo mga guys, no? Ito na, may obra naman tayo. Dinala ni Idol mga guys yung kanyang unit sa atin, no? Meron siyang dalang wheelset na pangulihi o panghuli. Ay, bali yung gagawin natin dito mga guys is tatanggalin natin yung huli ang wheelset niya mga guys na nakakabit ngayon sa kanyang unit at ibabaylo natin yung kanyang dinalang wheelset na nakikita nyo sa may area sa likodan ko. So ayan na mga guys, so para maintindihan ninyo, aray papalantaw ko sa inyo yung wheelset na nakakabit. Tapos ayan yung extra natin. Oh, bali ang problema niyan mga guys is buka ang kanyang biring-biring o nagkakalog. Ayan, oh, iuubrahin natin yan mga guys. Pabayluan muna natin ng mga bago na biring-biring yan.
What?
Pero bago yan mga guys, siyempre lilimpyuhan na muna yung mga prehab niya. Kita nyo na uumul ako. Sobrang tiga pa naman baday kalain doon namin lampos ah.
Wow!
At hindi lang mga guys, likod yung papalitan natin ng biring-biring, no? Pati yung harap mga guys, syempre kasi nga nagkakalog na. Kasi hindi ito mga guys nalimpyuhan ng ilang taon. Ah, ilang taon ba kaya hindi nalimpyuhan to? Siguro madugay na mga guys, ah. Tapos yung isang pulse niya nadudula pa.
Wala, kakas, dala balayan ba? Natanggalan natin yung cogs na sagmit siguro to mga guys. So sagmit nga. Bali yung XT niya, lilipat natin dun sa gagamitin nating wheelset. Ayan. So bali lipat din muna natin.
At dahil nga ililipat natin mamaya mga guys, yung kanyang cogs ay pinalos na natin ito. Bali lilimpyuhan natin yan mga guys, no? Isasabay natin sa sobrang higko na wheelset ni Idol ba.
So ayan mga guys, hindi na natin ito gagamitin. Ito. And then itong anim na bereng-bereng ni Idol, tatanggalin na natin to kasi nga papalitan natin ng bago.
Uy, uy, sana all.
Ayan, magbubukas naman tayo sa atong sulodlan. Up, dalawang 17287 mga guys yung gagamitin natin. Tapos apat na 15267. Ayan na, tatlo, apat. Ayan na, kompleto na to mga guys. So, tapos isang Shimano na bottom bracket. Ayan o. Yan, kulay black to mga guys. Ito yung kakabit natin.
So narinig nyo naman siguro mga inambal ko mga guys, no? Babayluan natin ang bottom bracket. Grabe, ang damo talaga ng kwarta ni Idol, no? Ah, pati joke lang yung mga guys, ha? Bali nagkakalog pa rin mga guys ang kanyang bottom bracket, no? Pero sabi ko sa kanya, ay wala tayong ibabaylo na biring-biring. Ah, sabi niya sa akin, ay baylo bago dol, ah, may pundo gamay. Aba, At dahil nga natapos na tayo mga guys sa pagpiswit-piswit ng tubig-tubig, no, pinapamala ko na ito, oh, para ready na mamaya pag matapos tayo dito sa paglimpyo ng kanyang rim set at saka frame.
Sana all.
Aba, ayan mga guys, kinukuskus ko na yan, oh. So ayan na nga mga guys, so natatapos na tayo sa pagbanlaw. Ipapakita ko na sa inyo ang ating sunod na obrahon. Ayan na, binuklas ko na mga guys yung kanyang biring-biring na bago. Tapos dinagdagan ko ito mga guys ng pampadanlog kasi medyo kulang talaga yan mga guys ba. At syempre babalik na natin yung pulse tsaka spring bago natin gamitan ng special tools na pampahugot. Ayan mga guys, pinaikot-ikot ko na yan, oh.
Uy, uy, sana all.
At dahil nga nagagahod na siya mga guys, no, ito na, isasalpak na natin yung cogs niya sabay hugot. Pero hindi ko sinubrahan yan mga guys ha, para naman hindi tayo mabubudlayan pag maghulubad sa sunod la o abaw. At para makumpleto lahat mga guys sa paglimpyo, no, inuslo ko na ito kanyang head part. So hindi ko kanina mga guys sinabay, no, kasi nabubudlayan ako pag magugas-hugas doon sa may likod. Pero madali lang naman yan mga guys ha. Ang proseso sa paglimpyo katulad din niya mga guys sa may hub natin. Bali nilubad yung kanyang mga silyo, tapos sinugasan ng langis-langis syempre at babanlawan ng tubig-tubig. Ay, hindi malipatan ng pala pala mala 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 mala. Ay, pasensya mga guys, sana pipitla na ako kasi naman medyo may nagsasagway sa dila ko. Ano taman siguro ako sa dilap-dilap. Ah, oh, ito na. Balik obra na tayo mga guys. So, itatakod na natin yung dalawang gulong-gulong. At syempre, para matakod na ang kanyang crankset, ito na, ginulo ko na yung kanyang bottom bracket. And then, sabay takod ng kanyang crankset. Abaw, pinatireng, parang malamsot ah, abaw.
Sana all.
So ayan na, natatapos na tayo mga guys. So naglagay na lang ako dyan ng pampadanlog, no. Maraming maraming salamat sa inyo mga guys sa panood ng aking video. At sana huwag nyo kalimutang i-share dahil mahal ko kayo. Abaw. Yuri puta gid.